Kilala tayo mga Pilipino bilang mahilig sa mga pagkain may gulay sa bawat hapagkainan. Ngunit paano kung ang nakasanayan mong kainin ang siya palang dahilan kung bakit mas madalas kang napapagod, sumasakit ang kasukasuan o bumabagal ang kilos mo? Hindi lahat ng gulay ay kapaki-pakinabang para sa mga senior. Habang tumatanda, nagbabago ang katawan, metabolismo at kakayahang sumipsip ng nutrisyon. Kaya kailangan natin malaman kung alin ang dapat iwasan at hindi dapat isama sa ating araw-araw na pagkain. Ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang 4 na gulay na masama sa kalusugan ng mga senior. Ang unang gulay ay ang hilaw na repolyo. Sa pamilyang Pilipino, hindi mawawala ang repolyo sa ating kusina. Ngunit para sa mga senior at sa mga may sensitibong kalagayan gaya ng hypothyroidism, dapat maging maingat sa pagkain ng hilaw na repolyo. Ang hindi alam ng karamihan, ang hilaw na repolyo ay may taglay na goitrogens, isang compound na maaaring makaapekto sa produksyon ng thyroid hormones. Ang mga goitrogens ay may kakayahang hadlangan ang pagsipsip ng iodine sa katawan, isang mahalagang sangkap para mapanatiling malusog at balanse ang funksyon ng thyroid, at para sa mga may edad na, mabigat ang epekto nito. Maaaring bumagal ang metabolismo o makaramdam ng matinding pagkapagod. Ang akala ng iba ay bahagi lang ito ng pagtanda. Subalit, maaari itong mapigilan sa simpleng pag-iwas sa pagkain ng hilaw na repolyo. Hindi ibig sabihin ay kailangan mo nang iwasan ang repolyo ng tuluyan. Sa halip, mas mainam itong lutuin muna bago kainin. Gawing sangkap sa tinola, nilaga, sinigang, o igisa sa bawang at sibuyas na may konting asin. Sa ganitong paraan ay mababawasan ang goitrogens at mas magiging madaling tunawin sa tiyan habang nananatili ang sustansya. Isang maliit na pagbabago sa ating nakagisnang diet gaya ng pagluluto ng repolyo ay malaking hakbang tungo sa mas komportableng pagtanda. Pangalawa, pritong talong. Ang talong ay isa sa pinakapaboritong ulam ng mga Pilipino, tulad ng tortang talong, inihaw na talong, ginataang talong, panghalo sa mga may sabaw na ulam tulad ng sinigang, nilaga at iba pa. Subalit sa kabila ng pagiging paborito, mayroon paraan ng pagluluto na dapat iwasan lalo na para sa ating mga senior. Ito ay ang pritong talong. Kapag ito ay pinirito, para itong espongha na sumisipsip ng lahat ng mantika. Kaya kung ang ulam mo ay pritong talong, ay para kang uminom ng mantika na puno ng saturated fat, at ito ang uri ng taba na nagdudulot ng pagbabara sa mga ugat, pagtaas ng kolesterol at panganib sa puso lalo na kung ikaw ay isa ng senior.
Napakahalaga na bantayan ang mga kinakain upang maiwasan ang stroke, alta presyon at sakit sa puso. Bagamat ang talong ay maraming benepisyo dahil mataas ito sa fiber, mababa sa calories, may antioxidants na makakatulong sa katawan, subalit ang solusyon ay baguhin ang paraan ng pagluluto. Pwede itong ihawin sa uling, ilaga, at kung gusto mo ng torta, haluan ito ng itlog, asin, paminta, at iprito gamit ang konting mantika ng olive oil o coconut oil. Sa ating pagtanda, dapat nating unahin ang ating kalusugan upang lagi tayong ligtas sa maraming karamdaman. Pangatlo, lettuce. Sa panahon ngayon na dumarami ang mga gulay sa pamilihan, isa na dito ang lettuce na maraming pestisidyo. Pinalago at pinalaki sa pamamagitan ng kemikal at pesticide. Akala ng marami ay mukhang malinis, healthy at ligtas. Ngunit kung ito ay hindi organic, posibleng mataas ang taglay nitong kemikal na kahit anong hugas o babad sa tubig ay may mga pestisidyo pa rin nananatili sa mga dahon nito. At para sa ating mga senior, lalo na sa may mahinang atay, kidney o immune system, delikado ito. Ang sobrang pesticide ay pwede magdulot ng lason sa katawan at ang epekto nito ay hindi agad-agad nakikita. Ang katawan ng mga senior ay sensitibo na sa ganitong mga bagay. Kaya mainam na umiwas sa mga ganitong pagkain, maliban lamang kung ito ay organic, ligtas at walang chemical. Pang-apat, nilagang mais. Alam natin na ang mais ay paboritong pagkain ng mga Pilipino, maprobinsya man o lungsod, maging ito'y nilaga, inihaw, sahog sa sinigang o nilaga. Ngunit sa likod ng pagkain ito ay may panganib na hindi alam ng nakararami. Kapag ang mais ay niluto at hindi agad kinain, ito'y kadalasang itinatabi para sa susunod na mga araw. Ngunit ang mais na itinabi ng higit sa isang araw at basta na lang pinainit ay maaaring pagmulan ng tinatawag na mycotoxins, isang uri ng lason na nagmumula sa amag na hindi agad nakikita ng mata. Ang mycotoxins ay lubhang mapanganib sa kalusugan lalo na sa mga may edad na. Madalas hindi agad ito nararamdaman, ngunit unti-unti nitong sinisira ang atay at maaaring magdulot ng pananakit ng tiyan, hirap sa pagdumi, o malalang pagkalason ng katawan. Bilang bahagi ng kulturang Pilipino, napakahalaga sa atin ang pagkain na may kasaysayan. Ngunit dapat din nating pahalagahan ang ating kalusugan. Ugaliing kumain ng bagong luto lamang, mainit at bagong hain, hindi ininit lamang. Dahil para sa ating kalusugan, hindi po pwede ang bahala na. Tunay nga na ang pagiging masinop at masipag ay bahagi na ng ating kulturang Pilipino. Kaya panatilihin nating malinis ang ating mga kinakain upang manatiling malusog ang ating katawan. Tandaan, ang kalusugan ay nagsisimula sa ating tahanan. Salamat sa panonood. Paalam!